Hindi na bumaba ng sasakyan ang lalaki. Tutuloy na raw ito sa bayan. Iniwan din nito ang cellphone nito kay Claire. Sa itsura pa lamang ng cellphone ay alam na niyang iyon ang pinakabagong labas na modelo. May camera lens iyon sa likod. Ini-off muna yun ng lalaki bago inabot sa kanya. Pag-alis nito ay saka niya naisip na sana ay hindi na lang niya ipinaiwan dito ang cellphone nito. Tutal bukod sa kanya ay may ibang nakakakilala rito. Mahihiya naman siguro ito na takbuhan siya, gayong kakilala ito ni Kapitan Boji. Nadatnan siya ni Omeng na nakahiga sa sopa. Galing ito sa eskwelahan. Ate, anong nangyari sa sidecar? Tanong nito. Marahil ay nakita nito ang wasak na sidecar na nasa harap ng kanilang bahay. Hay nako, nasagi ng kotse. Kaya hayon, wasak. Umupo siya. Saka muling umiling sumagot. Hindi naman, medyo masama lang ang bagsak ko. Mabuti na lang at sa damuhan ako bumagsak. Nakita niya ang pag-aalala sa mga mata nito. Eh sinong nakabundol sa'yo? Ang gago naman nun, hindi nag-iingat. Aksidente ang nangyari. Kung tutuusin ako naman talaga ang may kasalanan. Ako ang tatanga-tanga. Taga rito ba? Hindi, dayo lang. Tinakasan ka. Anong tinakasan? Ako pa. Pagmamalaki niya ay tinaas pa niya ang hawak na cellphone. Kita mo to? O ano naman yan? Bayad sa danyos? Hindi. Iniwan nung nakabundol sa akin para daw masiguro ko na babalik siya. Hiningan ko siya ng limang libo't limang daang piso para pampagawa ng sidecar. Ba't iyon lang? Gusto niyang kutusan ito. Hello, mura lang kaya ang magpagawa ng sidecar. Kahit na, paano kung nasaktan ka ng grabe? Tumigil ka. Ako nga sabi ang may kasalanan. Wala kasi ako sa sarili habang nagpepedal. Eh bakit naman wala ka sa sarili? Gawa nga ng nalalapit nitong ating pag-alis dito. Hindi ba sabi mo dito na tayo titira? Mabuti nga kung kakayanin natin ang paghulog dito. Siguradong abot hanggang langit ang presyo ng lupa rito para na-develop. At saka alam mo ba, yung nakabundol sa akin siya ang arkitekto ng gagawing subdivision. Nanlaki ang mga mata nito. Talaga? Sana pala nagdrama na lang to. Malay mo bigyan ka ng isang libreng lote. Sira, hindi tayo pinalaki nina itay at inay para maging manggagancho. Biro lang naman yung sa akin. Pero talaga bang okay lang ang pakiramdam mo? Oo, nakapagsaing na nga ako eh. Si Daniel ate. Tulog nung dumating ako, ang sabi ni Tia Lucia. Dalawang beses daw pinanood yung pelikula ni Robin Padilla. Nahiga siya uli sa sopa. Ikaw na nga ang magluto ng ulam natin. Utos na niya rito. Maggisa ka ng itlog sa kamatis bago mo ilagay ang pritong tilapia. Nananakit ang balakang ko eh. Naku, patay na. Baka talagang nabalian ka ate. Hindi nga, ang kulit mo. Nabugbog lang siguro ang balakang ko.
Nakakain na sila ng hapunan. Nagpapahinga na si Daniel nang may marinig si Claire na sasakyang pumarada sa tapat ng kanilang bahay. Nasa kwarto na rin si Omeng at gumagawa ng assignment nito. Nang buksan niya ang bintana ay nakita niyang umibis ng sasakyan ang lalaking nakabangga sa kanya. Hindi pa man ito kumakatok ay binuksan na niya ang pinto. Nakangiting lumapit sa kanya. Lalong naningkit ang mga mata nito kapag ngumingiti. Sorry ha, hinging paumanhin nito. Offline ang lahat ng bangko sa bayan kaya nagpunta pa ako sa Calamba para doon mag-withdraw. Kaya pala nagtagal sa loob-loob niya. Niluwagan niya ang pagkakabukas ng pinto. Tuloy ka muna. Hindi niya alam kung bakit ang inis niya rito nang malamang ito ang nakabili ng lupang kinatitirikan ng kanilang bahay ay agad na napawi. Sa tingin naman kasi niya ay may kabaitang taglay ito. Nagpaunlak naman ito. Maupo ka. Alok pa niya nang nasa loob na ito ng salas. Hindi na nagmamadali ako eh. Tanggi nito. Dinampot niya ang cellphone sa mesita at inabot iyon dito. Heto na ang cellphone mo. Inabot nito iyon bago hinugot ang wallet sa back pocket ng pantalon nito. Nagbilang ito ng sampung lilibuhin. Ang dami nito. Sobra ito. Aniya nang iabot nito sa kanya ang pera. Ngumiti ito. No, just keep it. Sa'yo na yan. May nakakwentuhan ako kanina. Nasabi niya na nakakailang balik ka pala sa hapon sa pagtitinda ng kakanin. Ay maaga kang huminto kanina kaya naisip kong baka hindi pa sapat ang kita mo. Parang hinaplos ang puso niya sa narinig. Isinama ko na sa tuos ko kaninang nawalang benta ko. Inihiwalay niya ang apat na lilibuhin at iniabot iyon dito. Hinuli nito ang kamay niya at mahigpit na hinawakan iyon. May kung anong damdamin siyang naramdaman nang magdaop ang kanilang mga palad. Pero pilit niyang binaliwala. Hindi kasi siya sanay na nahahawakan ng lalaki, lalo't isang estranghero pa. Keep it. Ilang araw ka pang hindi makakapagtinda dahil sira ang sidecar mo. Pwede pa rin naman akong maglako ng mga kakanin. Bibitbitin ko na lang ang basket. Tila na-amaze ito sa sinabi niya. Ang sipag mo naman. Nakangiting wika nito. Kailangan eh. May binubuhay akong dalawang kapatid. Sabi nga nila. Napamaang siya. Huwag kang magtaka. Nakakwentuhan ko si Rupi. Pinsan mo raw siya. Kukunin ko siyang foreman. Napatango-tango na lang siya. Hindi niya alam kung matutuwa siya o mahihiya sa ginawa ng pinsan niya. Paano, Claire? Hindi na ako magtatagal. Napamaang uli siya. Alam na rin pala nito ang pangalan niya. Sinabi na sa akin ni Rupi ang pangalan mo. Itinanong ko kasi. I hope you don't mind. Hindi niya napigilan ang mapangiti. Okay lang. Inilahad nito ang palad. Architect Oliver Domingo. Pakilala nito sa sarili nito. Hindi niya alam kung tatanggapin ba niya o hindi ang pakikipagkamay nito. Sa huli ay nakipagkamay na rin siya. Nang makulong ang maliit na kamay niya sa malaking kamao nito, ay hindi niya maipaliwanag kung bakit kinabahan siya. Mainit ang palad nito. Napatagpuan na lamang niyang nakatingin ito ng diretso sa kanyang mga mata. Sadyang napakagwapo nito. Nice meeting you, Claire. Nakakahiya nga lang at medyo disastrous ang unang pagkikita natin. Anitong hawak pa rin ang kamay niya.
Hinila niya iyon. Wala siyang naisagot sa sinabi nito. Kinakabahan kasi siya kung bakit ay hindi niya alam. Dahil siguro nahihiya si rito sa kanyang sarili. Nagbigay siya ng halaga na dapat itong bayaran sa kanya. Samantalang siya naman ang tatanga-tanga kaya siya nabundol. Pinaiwanan pa niya ang cellphone nito pero siguradong hindi siya tatakasan nito. Pagkatapos ay binayaran pa siya nito ng sobra-sobra. Halagang sinabi niya. Tinarayan pa niya ito. Paano tutuloy na ako? Tanong nito sa kanya. Saka lang siya parang natawa. Sige, kanda utal na sabi nito. Thank you. Thank you rin dito. Itinaas niya ang hawak na pera. Hindi na siya nagpilit na ibalik ang sobrang pera. Total ayaw na itong tanggapin niya. Hindi naman siguro kabawasan sa yaman ito ang perang iyon. Sa tingin kasi niya ay mayaman ito. Sa tansya niya ay nasa trenta na ang edad nito. Makinis ang kayumangging kulay ng balat nito. Napansin din niya ang Rolex watch na suot nito. At kung hindi ito mayaman, makakabili ba naman ito ng malawak na lupain para gawing subdivision? Kahit sabihin pang may kasosyo ito sa pagbili niyon, alam niyang hindi na biro ang share nito. Matagal nang nakaalis si Oliver pero nakatitig pa rin siya sa sampung libong piso na inilapag niya sa ibabaw ng mesita. Ang bait niya, anang isip niya. Gwapo pa. Nasa ganong ayos siya nang malabasan siya ni Omeng. Wow, ang daming pera niyan ah. Bulalas nito nang matuon ang pansin nito sa mesetas. Dumating na yung lalaking nakabangga sa akin. Ibinayad niya yan. Lumapit ito sa kanya. Ba't ang laki naman yata nito? Ipinilit eh. Ibinabalik ko nga yung four thousand pero ayaw nang kunin. Hayaan mo na ate. Mayaman naman siguro yun. Sa bagay, ate pag pinalis tayo rito saan tayo titira? Baka tanggapin ko ang alok sa akin ni Kakang Isko. Nasa kanila sa Calamba tayo manirahan kahit pansamantala. Gusto mo ba yun? Rumehistro ang lungkot sa mukha nito. Sa Calamba. Pansamantala lang naman, aniya. Kapag kaya natin ang hulog sa itatayong subdivision dito, edi kukuha tayo ng bahay, kahit iyong maliit lang. Ang sabi naman ni Kakang Isko, bibigyan niya tayo ng pera na pwede nating ipang down payment. Bahala ka ate, sumusunod lang naman ako sa mga desisyon mo eh. Pero kung may gusto kang sabihin, dapat ay sinasabi mo rin para matimbang natin ang paliwanag mo. Kahit naman gusto kong manatili rito ay hindi na pwede. Okay lang kung sa Calamba tayo lilipat. Ang importante ay magkakasama pa rin tayo ni na Daniel. Ngumiti siya. Natutuwa siya sa mature na ang outlook nito sa buhay. Sayang hindi ko nakita yung mamang nakabundol sa'yo. Nakilala ko sana siya. Akala ko kasi isa lang sa manliligaw mo yung pumaradang sasakyan kaya hindi na ako lumabas. Siya ang architect ng itatayong subdivision. Isa rin siya sa mga developers. Nanlaki ang mga mata nito. Talaga? Kaya naman pala galante eh. Bata pa ba siya ate? Siguro, parang nasa late twenties or early thirties na ang edad niya. Pogi? Ewan ko, hindi ko na masyadong napansin.
Ngumiti ito ng makahulugan kapag kuha na iniba na nito ang usapan. Ay kailan tayo aalis dito? Di kapag inumpisahan na ang pagbuldoser dito, sasabay na lang siguro tayo kina Tia Lucia. Mabuti nga si Tia at may lilipatang bahay sa may bukana ng nayon. Sana'y makabalik din tayo rito, ano ate? Oo nga eh, mamimiss ko ang pagtitinda. Iba ang surroundings sa Calamba. Malamang mamamasukan na lang ako sa pabrika kapag doon na tayo nakatira. Eh kung makapisa na lang muna tayo sa isang kamag-anak. Ayoko namang ipakisama si Daniel. Nagkibit balikat ito. Sa bagay. Nang pumasok sa kwarto at nahiga sa kama ay saka nakaramdam si Claire ng sobrang pananakit ng kanyang balakang. Bukod sa pananakit ng bahaging iyon ng kanyang katawan, ay nakadagdag pa sa alalahanin niya ang pag-iisip kung ano ang mangyayari sa kanilang magkakapatid kapag nakatira na sila sa Calamba. Sanay na siya sa paglalako ng kakanin. Siguradong maninibago siya kapag huminto siya sa pagtitinda at mamasukan na lang sa pabrika. Liliit na nga ang kita niya ay magkakaroon pa siya ng amo. Kapag nakakausap niya ang kanyang mga kaibigan na nagtatrabaho sa pabrika at nagkukwento ang mga ito tungkol sa pakikisamang ginagawa ng mga ito, nagpapasalamat siya at wala siyang taong pinapakisamahan sa kanyang trabaho. Subalit sa malaot madali ay mararanasan na rin niya ang mangupahan. Walang problema sa kanya kung pakikisama sa ibang taong pag-uusapan. Maraming nagsasabing maganda ang P R nila. Pero ibang usapan na kapag ang amo na niyang pinakisamahan niya. Mababawasan na rin ang maisubi niyang pera. Madadagdagan na rin ang gasto niya. Sa malaking pulo ay marami ang nagbibigay sa kanilang mga sari-saring gulay. Kapag nasa Calamba na sila, maski talbos ng kamote ay tiyak na bibilhin niya sa palengke. Ang pinakamalaking alalahanin niya ay ang bunsong kapatid niya na si Daniel. Paano siya makakapagtrabaho sa pabrika ng walong oras kung walang titingin dito? Hindi naman pwedeng iwan niya itong mag-isa sa bahay. Hindi rin pwedeng patigilin niya sa pag-aaral si Oming. Malamang ay kukuha siya ng kasama sa bahay. Panibagong problema na naman iyon para sa kanya. Libre nga sila sa bayad sa bahay. Pero halaga naman ang ibabayad niya sa katulong na titingin kay Daniel. Napahugot siya ng malalim na hininga. Ang akala pa naman niya ay darating ang araw na magiging kanila na ang lupang kinatitirikan ng kanilang bahay. Hindi niya akalain sa isang kisap mata ay mawawala iyon. Kung nalulungkot si Oming sa nakatakdang pag-alis nila, ay mas higit siya. Matagal na niyang pangarap na mapasa kamay nilang magkakapatid ang lupang iyon. Kahit anong pag-iisip ang gawin niya ay wala na siyang magagawa pa. Alangan namang magtatarang siya. Ang konsuwelo na lang niya ay mabait si Kakang Isko hanggang sa huli hindi pa rin sila nito pinabayaan. Isang araw ay sasadya siya sa bahay nito para sabihin dito na tinatanggap niya ang alok nitong tumira sila sa Calamba. Wala na siyang pagpipilian pa. Hihingi na rin siya ng tulong dito para maipasok siya sa pabrika. Gusto na niyang matulog pero hindi naman siya dalawin ng antok. Patindi kasi ng patindi ang pananakit ng kanyang balakang. Bumangon siya. Kinuha niya sa ibabaw ng maliit na aparador ang Katinko ointment na ginagamit niyang panghilot kapag namimitig ang kanyang mga binti sa pagpipidal sa bisikleta.
Nilagyan niya ng ointment ang kanyang balakang at hinilot-hilot iyon. Sobrang sakit ang kanyang nararamdaman. Lumabas siya ng kwarto at paika-ikang nagtungo sa kusina. Tiningnan niya ang garapong lagayan ng gamot na nakapatong sa ibabaw ng ref. Kung may pain reliever siyang maiinom, nakakita siya ng Alaxan. Agad niyang ininom iyon bago bumalik sa kwarto. Bahagyang nabawasan ang pananakit ng kanyang balakang at pagkalipas ng ilang minuto ay nakadapang nakatulog siya sa kama. Kinaumagahan paggising ni Claire ay napangiwi siya. Tila mas tumindi ang pananakit ng kanyang balakang. Buong katawan na yata niyang masakit. Mainit pa ang kanyang pakiramdam. Nang damhin niya ang kanyang noo at leeg ay nakumpirma niyang nilalagnat siya. Pinilit niyang bumangon at paika-ikang lumabas ng kwarto. Omeng, Omeng, tawag niya sa kanyang kapatid. Ate, anitong kalalabas lang mula sa banyo. Bagong ligo ito. O bakit ngiwing-ngiwi ka? Napakasakit ng balakang ko. Nilalagnat pa ako. Agad na lumapit ito sa kanya. Di naman ito ang kanyang noo at leeg. Naku ate, ang taas ng lagnat mo. Inalalayan siya nito paupo sa sopa. Halatang alalang alala ito sa kanya. Naku, paano ba yan? Papasok pa naman ako sa eskwelahan. Lagnat lang ito. Dahil siguro yan sa aksidente. Dapat kasi nagpadala ka sa ospital sa mamang nakasagasa sa iyo. Pasinisi pa nito sa kanya. Hindi ako nasagasaan. Pagwawasto niya sa sinabi nito. Ang sidecar ang nabundol at hindi ako. Pareho na rin yun. Kung sa sementadong daan ka tumilapon, abay baka pinagkakapehan ka na at pinadadasalan ngayon. Kinilabutan siya sa sinabi nito. Sobra ka naman, magbihis ka na. Sumaglit ka kay Susan. Ibigay mo yung benta ko kahapon. Tinext ko na siya kagabi. Alam na niyang nangyari sa akin. Ayaw na nga niyang pabaraya, bayaran yung nasirang paninda. Pero hindi ako pumayag. Huwag na kaya akong pumasok ngayon. At bakit? Lagnat lang to, ano ka ba? Ang sabi mo'y pagkasakit-sakit ng buong katawan mo. Dapat ay mapatingnan ka sa doktor. Sasamahan na lang kita. Si Ate Tinay lang ang katapat nito. Sikat si Aling Tinay sa kanilang baryo. Dito nagpapahilot ang mga kababaryo niya na nababalian ng buto. Pakidaanan mo na rin siya. Makisuyo kang puntahan ako rito saglit. Ang laki ng perwisyong ibinigay sa'yo ng mamang yun. Dapat pala talaga ay nilakihan mo pa ang siningil mo sa kanya. Huwag kang ganyan, Omi. Hindi tayo pinalaking manggagancho nina Itay at Inay. Saka napakabait naman ng tao para pagkaperahan natin. Ngaling-ngaling idugtong niya. Paano si Daniel kapag umalis na ako? Noodles lang ang iniluto kong almusal. Kaya kong magluto kaya huwag mo kaming intindihin. Mamaya kapag nahilot na ako ni Ate Tinay, siguradong aalwa na ang pakiramdam ko.